Dade, dade. Kain ka? May tira pang ulam dun.
Ayoko.
Bakit? Sayang nun.
Hindi masarap.
Hmm? Hindi masarap? Bahala ka.
Ikaw kumuha.
Hmm? Sabi mo na hindi masarap, tapos ako kukuha. Ikaw na.
Hindi masarap pag ako ang kumuha, pero kapag ikaw ang kumuha, <laughs> siyempre masarap.
<laughs> Baliw ka talaga. Ikaw na, kuha na dun.
Ikaw na. Dapat pagsilbihan mo ko.
Silbihan sa'yo. Ikaw na.
Dapat yung mister lagi pinagsisilbihan kasi yun yung laging may trabaho. Yung babaeng asawa lagi lang nakahilata.
Sandali. Sandali.
Okay.
May trabaho ka ba?
<laughs>
<laughs> May trabaho ka ba? Ah, parang wala naman ah.
Meron.
<laughs> Ano?
Ang trabaho ko ay paligayahin at pasayahin.
Yeah. <laughs> Wala kang trabaho, asa ka. Ikaw na kumuha.
Ang hirap kaya magpasaya ng isang tao. Lalong-lalo na sa isang katulad mo na masungit at hindi palatawa.
Saya ka dyan. <laughs> Kumuha ka na, sabi mo sinasabi.
Kung ang artista nga may bayad yung comedian, di ba? Eh dapat nga malaki yung sahod ko sa'yo, di ba? Kasi lagi kitang pinapatawa.
Mhm.
Tingnan mo, tumatawa ka.
Mm. Ikaw na, kumuha ka na dun.
Pagkuhanan mo ko dyan.
Bahala ka.
Ay, mo na. Bubugbugin kita.
Sige, bugbugin mo.
Kunan na.
<chuckles> Masikatan ka pa ng araw bukas.
Kunan mo ko. Sige na.
Ano ka?
Bahala ka, hindi ako kakain.
Duwag.
Gusto mo bang pumayat yung asawa mo?
Mhm. Gusto mong suntukin kita ngayon?
Mawawala.
Ha?
Mawawala na yung muscle ko.
Muscle sa'yo. Muscle mo mukha mo.
<laughs> Sige na, kuha na, kuha na.
<laughs> Kuha na. Kuha na.
Di ba nga sabi ko sa'yo, walang sarap kapag ako ang kumuha. Pero kapag ikaw ang kumuha, syempre masarap kasi.
Mm.
Hindi.
<laughs> Baliw ka talaga.
Meanwhile.
Oh.
<laughs>
Ano yan? Ano yan?
Bakit?
Kala ko di ka kakain. Sabi mo di masarap.
Ka? Hindi, joke lang yun. Siyempre, masarap.
<laughs>